Ito ang pinakamagandang regalo natanggap ko sa buong buhay ko, guys. <laughs> Mula sa misis ko, ayan, oh. <laughs> After almost one decade, no, sa kulang-kulang 8 taon, naramdaman ko rin yung aking sweldo. <laughs> Ayan ako, ito pinakamagandang regalo ng misis ko sa akin ngayon. Isinoli na sa akin yung ATM. Kahit na maraming bayarin ay masaya ako dahil mahawakan ko rin yung sweldo ko. <laughs> For the first time, magkakasweldo rin tayo, mga good looks. And I'm sure eh, <laughs> nanawa na siya sa dami ng bayarin at try natin pagkasyahin to. Eh, masanay naman tayo mag-manage eh, kahit nasanay tayo nang wala. Pero yun, masaya ako. Shoutout sa lahat ng tatay na lahat ng asawa, lahat ng mister na nag-surrender ng kanilang mga sweldo sa kanilang mga may bahay. Eto, tapos na yung maliligayang araw ko. <laughs> Sabi ko dati, mula nung napunta sa misis ko yung sweldo ko, ano na ako eh, matahimik na yung buhay ko, mapayapa na yung buhay mag-asawa. Eh ngayon, sinuli na sa akin yung sweldo ko. Sigurado yan, ako po. Ihanda ko na yung sarili ko dahil mag-uumpisa na naman kami mag-away nito. <laughs> Lagi na naman ako paghahanapan. Huh, ayun, Happy New Year! Mabuhay kayo lahat. Bye-bye. Love you, Mama Chup Chup.